Bago pa.
Good morning, guys! Guys, medyo may pagkaiba ang video na i-share ko ngayon kumpara sa mga videos ko noong dati. Ito ay tungkol sa makalumang paraan sa
Kabawa.
Ah, dire may duol din eh.
paglalaba.
So daw gate. Lami dito nagdatag yawi no.
Ano man nayawi pa? Ano pa? Ano dato pa dato pa do.
Ano yawi ana?
Say hi, Nay! Hala! Maglalaba kami.
Pwede. Payong mo.
Di na ako kailangan magpayong, Nay. Okay ako. Og uwan, magpayong. Ikaw payong, Nay.
Pwede nang usa pa. Madog ra?
Strong, oh, strong. Strong. Ako'y tigda sa gamit. <laughs>
Itong lupain ito guys, ay dati kinukwari ito. At ang backhoe na ginamit nila ay nag-iwan ng malalim na hukay.
We are going. Woo!
At yun ay naging lawa at doon kami magbanglaw. Ito kasing labahan namin ito ngayon, sinabon ko na ito doon sa bahay. At bigla ko na lang, nang matapos ako, bigla ko na lang naisipan na mas mainam kung dito sa lawa labahan, banglawan.
Shortcut.
Maliban sa medyo limitado na ang tubig kasi matagal nang hindi umulan, mas maganda rin sa lawa kasi malinis na malinis ang labahan.
Sunod Nay. Si nanay nag-shortcut.
At ito na yun. Dahil sa napakatindi ng sikat ng araw ay nag-ayos ako ng pangontra ng sobrang init. Ayan ang lawa. Medyo kumunti na rin ang tubig at malinaw. Tanda ng matagal nang hindi umulan. Mag-aapat na buwan na rin.
At ito yon. Ito ang ibig kong sabihin na makalumang paraan. Ginamitan ng palo-palo. Palo-palo ang tawag dito sa Bisaya. At inuna ko ang mga puting banglawan para maibilad ko sa araw. Isa rin yung importanteng paraan noon para pumuti, lalong pumuti ang labahan, lalo na ang mga puti.
Ako na no.
Itong paraan na ito ay hindi na ito makita sa mga new henerasyon. Namana ko itong paraan na ito sa nanay ko. Yung nanay ko, grabe pag nanglaba yun, puting maputi. Nilagyan pa na ng asul, yung anil, tawag na anil. Tinuruan kami ng ganitong paglalaba. Ayan, nakabilad na sa araw ang puti. Kinukula ko. At habang naghintay sa pagkabilad ng araw ng maputi ay nilabahan ko, binanglawan ko ang may kulay. Maya-maya, ilang saglit lang, banglawan ko na ang mga puti. At lalong pumuti. Sinabunan ng Blue Perla at binilad sa araw. Ayan. Puting maputi.
Payong na sa gamay na lang oh.
At maya-maya, uuwi na kami. Madaling madali lang at wala pang gastos sa tubig. Siyang-siya kami sa paglalaba namin. Thank you for watching. Uuwi na kami. Bye-bye. See you my next video.